Tiles ta ani mga idol oh. Mo ni karon ang among gitiles ron sa babaw sa ah, kaning sa uling sa lababo mga idol. Mo ni na po ni akong trabaho karon, no. Nya shout out sa mga tile setter diha, panday libor, mason. No, shout out sa inyong tanan diha. Nako padayon lang ta sa ato mga suporta no sa akong mga video, padayon lang, thank you kay mga idol no. Sa suporta niyo, paki-subscribe ko mga idol sa akong YouTube channel R G M T V. Thank you kayo mga idol sa inyong suporta sa matag adlaw sa mga video. Naman niya po dyan ni akong trabaho karon, nag-tiles ta. Thank you kayo mga lods no sa inyong mga tanan, ang inyong mga suporta sa mga video, sa pagtan-aw sa mga video. Paki-like and share lang ko mga idol no. Salamat sa tanan suporta ninyo. Thank you kayo. Mani karon mga idol oh. Sa uling sunod ugma ni sa dinhi na po ko sa mahuman ako ni mga idol, dinhi na po ko sa lababo no. Sa sil diri oh, sa ubos aning uling. Ano kung ako na po ning tiles no. Salamat, uh, ako ra ning patanaw sa inyo ha.